nagsampa ng reklamo ang acts of lasciviousness ang kapuso singer-actress na si Rita Daniela laban sa aktor na si Archie Alemania matapos ang insidente ng pambabastos umano sa kanya. Ang reklamo ay formal na isinumite ni Rita sa Office of the Prosecutor ng Bacoor City ngayong Merkulas, October 30 dahil residente siya ng nasabing lungsod. kasama ang dalawa sa primetime series na Widow's War, ngunit hindi na bahagi si Archie ng palabas. Sa kanyang complaint affidavit, inilahad ni Rita na naganap ang insidente sa isang Thanksgiving party sa tahanan ni Bea Alonso sa Quezon City noong September 9. Ay kay Rita, pagdating niya sa party, halatang lasing na si Archie. Una niyang narinig ang aktor na nagsabi ng, Naku Rita, huwag ka lumapit sa akin. Napaka-fuckable mo tonight ha. Naging dahilan ito para hindi siya makaramdam ng komportable ang pakikisalamuha. Nang magduwet sila ni Royce Cabrera, muling nagbigay ng bastos na komento si Archie at sinita na ito ni Bea Alonso. Lalong tumindi ang umunoy pamabastos nang ihati ni Archie si Rita pa sa kanilang bahay sa Bacoor. Ay sa affidavit, bandang 2.30 ng madaling araw noong September 9, nagbuksirita ng grab car pa uwi. Ngunit tumigil si Archie sa harap nila at nag-alok na siya na ang maghahatid. Sa kabila ng pagtanggi ni Rita, ipinilit ni Archie ang paghatid sa kanya at kalaunan ay pumayag siya. Habang nasa sasakyan, sinimulang hawak-hawakan ni Archie si Rita sa leeg at balikat na pilit niyang iniiwasan. Ngunit ayon kay Rita, ang pinakamabigat na insidente ay nang makarating na sila sa kanyang bahay. Bago siya bumaba, humingi ng halik si Archie at lang siya ay tumanggi, ay pinilit umano siyang halika ng aktor ng walang pahintulot. Sa kanyang affidavit, sinabi ni Rita, Feeling sexually violated, I pushed the respondent with all my might while shouting at him to stop. I struggled several times, but he did not stop on brushing his lips on mine against my will. Dagdag pa nito, bumulong pa raw si Archie na pabuking naman, sige na. Hindi pa agad umalis si Archie sa tapat ng bahay ni Rita kaya nag-text siya upang ipaalam na nakakaabala na ito sa mga kapitbahay at sinabihang kilala niya ang misis nito. Kinabukasan, nag-text si Archie upang humingi ng tawad dahil sa kanya naging asal na dulot umano ng kalasingan. Agad inireport ni Rita sa pamunuan ng GMA ang insidente at humiling na tanggalin si Archie sa Widow's War dahil sa naranasang trauma. Naka-attach sa kanyang affidavit ang mga ebidensyang miss calls at ang text message ng aktor na humihingi ng paumanhin. Sa kasalukuyan ay eh wala pang inilalabas na pahayag si Archie Alemania tungkol sa insidente.